Ito mga kaaksyon, 10 taon ng seafood vendor ang nag-asawa na si Junel Matamorosa at Maria Angelita Orozco. Ngunit magkokolehiyo na ang anak, nakipagsapalaran sa ibang bansa si Maria nitong nakaraang buwan ng Oktubre 2024. At sa 4 na buwan pa lamang nitong pagtatrabaho sa Qatar, apat na rin ang naging employer nito. At pang-abuso lamang daw ang naranasan sa lahat ng naging amo nito. Kaya naman, humingi na ng tulong ang kanyang mister at nais na lang mapauwi ito sa lalong madaling panahon. At kasama natin ngayon si Junel. Magandang hapon sa iyo, Tatay Junel.
Magandang hapon naman po, sir.
Opo, kailan yung huling pag-usap nyo ni Ma'am?
Nung ano po, February 11 po.
February 11.
Ang ngayon,
Ngayon daw eh, nasan siya ngayon?
nasa agency na daw, bumalik na daw po siya doon.
Opo, sa 4 na buwan, kailan daw yung naisumbong sa'yo yung karanasan niya doon sa Qatar?
Bago siya umalis dito sa Pilipinas, ang sabi sa akin, nakarating na daw siya doon. Nung pagdating niya doon sa Qatar, ang nangyari po, sir, is nag-cancel daw yung ano niya doon, yung una, yung employer po.
Oo.
Ngayon po, wala na siyang ano doon, employer. Hinanapan na lang siya pagdating doon ng employer.
Mm.
So, nagkaroon po siya ng mga after 4 days, nagkaroon siya ng employer. Ngayon po, nakuha po din siya tapos nagtrabaho, nag-start na po siya doon. Ang problema po doon, sir, sa pagtrabaho doon, ano, ning 4 hours na lang daw yung tulog niya, ang halos overwork, nasa 20 hours na yung trabaho niya doon.
Kumbaga overwork. Oo. Mm.
Tapos may time pa, sir, na pagkatapos na trabaho niya doon sa amo niya is dinadala pa siya doon sa bahay nung nanay nung amo niya. Doon naman, oh, doon din po pinapatrabaho, sir.
Pinapatrabaho din doon. Mm.
Tapos binabalikan na lang, sir, ng driver, saka ibabalik naman siya doon sa bahay nung amo.
Amo. Yun yung pangalawa, sir.
Opo. Tapos nagkasakit na din po siya doon, sir, yung unang ay yung pangalawa.
Mm. Siyempre, sino ba naman na, kumbaga overwork na yung katawan niya, eh, 4 na oras lang yung pahinga.
Opo.
Tapos dalawa pa yung pinagtatrabahuan niya.
Opo.
Oo.
Tapos nag-ano na siya sa akin, sir, sabi niya hindi niya daw kaya kasi ano ning sobra ng trabaho.
Oo.
Ngayon ang ginawa ko, sabi ko baka pwede naman ano makapaalam ka na, bumalik ka na lang sa agency. Ang sabi ng amo, madadala lang daw yun sa gamot.
Mm.
Di, naginom rin siya ng gamot. Ang problema, bumalik na naman, sir, yung ano kasi hindi pa nga siya magaling, dinadala na siya naman doon sa trabaho na naman.
Opo, sabi ng agency, madadala lang daw sa gamot yung nararamdaman ng misis mo.
Yung amo niya po, tapos nagsumbong din po siya sa agency.
Oo, anong sabi ng agency nung mga oras na yon?
Sabi, ano lang daw yun, back pain daw lang yun daw. Tapos, oh,
Back pain. Pero ano yung sabi ng asawa mo?
tapos sabi ng asawa ko, talagang sobrang sakit daw. Yun nga, sir, may ano na siya, may swero na nga. Tapos siguro nakita din yung amo. Binalik siya doon sa agency.
Agency.
After ano, one week naman, sir, hinanapan naman siya ng huling amo.
Amo. Yan yung pangatlo.
Yung pangatlo.
Ano naman yung nangyari sa pangatlo, sir?
Same naman doon, sir, yung ano, yung proseso, overwork naman, tapos napasahuran naman siya. Kaso ano, nakalipas na, sir, ng 15 days.
Mm.
Tapos sobra talaga, sir, na ano, na trabaho.
Trabaho rin.
Sabi niya bibigay na daw yung katawan niya.
Mm.
Sabi niya, tsatsagaan niya lang daw yon kasi ang hanap niya nga, sir, trabaho talaga.
Para sa anak niyong magkukolehiyo.
Opo. Ngayon talaga, sir, bumigay naman yung katawan niya. Bumalik siya naman doon sa ano, sa agency.
Agency. Yan yun ang pang-apat naman.
Ito na, sir, yung mas malala, yung ngayon na pang-apat. Kasi
Bakit, sir, mas malala sa tatlo?
sa doon sa tatlo, kasi sir, may time to na yung anak nung amo niya, nangyari, sir, na tinutukan pa siya ng kutsilyo. Dalawang beses po yun, sir.
Yung amo niya, sir, ang yung anak.
Yung anak po noon na 10 years, mga 10 years old daw yun po, sir. Ang bata pa.
Bata pa.
Ngayon, isinumbong niya sa nanay niya nung bata.
Mm.
Ang sabi nung nanay, pagpasensya na lang daw kasi bata pa yon. Eh, ang problema, sir, eh, pag nagagalit daw yung bata na yon, ang sasabihin, ano, papatayin na niya kita.
Mm. Mm.
Kasi,
Kumbaga may pananakot na ginagawa yung bata dun sa okay.
opo, kaya yun ang ano, natatakot din siya, sir, kasi pag ihatid niya na sa school, laging nakaabang na yung ano, yung panganay na ano, yung ano, anak nung ano, amo niya po, sir.
Mm. Yung amo niya. So grabe talaga, sir, yung pinagdaanan ng misis mo. Ano?
Opo, sir.
Habang kinikwento ng misis mo yung karanasan niya sa apat na employer, ano yung naramdaman mo, sir? Na malayo siya.
Nag-aalala din ako, sir, kasi hindi siya makaalis-alis doon kasi kinuha daw lahat, sir, ng ano niya, yung mga ano niya, papeles niya nung agency kasi kahit bumili daw nga siya, sir, ng gamot, hindi pwede kasi wala daw siyang ID, di naman palang pwede doon sa abroad.
Mm. Opo. Mm. How about naman yung pagkain niya, sir? Na nakakakain ba siya sa tamang oras?
Nakakakain naman, sir, kaso ang problema lang daw doon, sir, iba yung ano, ang mga pagkain lang daw, yung mga litos, yun lang, sir, ang mga ano.
Mm.
Kaya niya daw tiyagaan yun, sir, ang pagkain. Yung trabaho lang, sir, ang sobra naman, sir. Walang day off, walang ano, 20 hours siya nagtatrabaho.
Sobra talaga. 24 hours every day yan, sir. Tas walang day off pa.
Opo. Oo, diretso po, sir, yung trabaho niya. Tapos matapang daw, sir, yung ano, yung mag-asawa pag hindi niya na ano, sisigawan siya.
Mm.
Oh, siyempre, Parang ano nga, sir, nung last na naka-video call ko yung parang natataranta baga siya, na nanginginig.
Dahil dyan, Sir Junel, sinubukan nating tawagan itong local recruitment agency ni Maria, ang Michael Angelo Manpower Exponent Incorporated. Ngunit tumanggi na silang magbigay ng anumang payag ngayon. Ngunit ayon sa aming pakikipag-usap sa kanila kanina, on process na raw ang pagpapauwi kay Maria. Kaya para siguraduhin na talagang makakuha ito si Maria, idudulog na natin ito sa tanggapan ng OWWA. At sa kabilang linya ng ating telepono, si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. May kababayan po tayo, ito si Tatay Junel, kanyang alalahanin ang kanyang asawa na nasa Qatar. 4 na buwan na raw na nagtatrabaho at 4 na employer na ang naghawak sa kanya, ngunit pang-abuso lang daw yung naranasan ng kanyang asawa. Ano po yung tulong mula sa OWWA na pwede pong maibigay po kay Tatay Junel at sa kanyang asawa?
Ito po ba si Maria Angelita?
Opo, Ma'am Malonzo.
Okay. Unang-una po, may magandang balita po ako, no?
O, yan, Tatay.
Darating na po siya ng Pilipinas. This week, next week po, February 27, 2025, may flight ticket na po siya.
O, ayan, Tatay, narinig nyo. Mula pa kay Attorney Malonzo from OWWA na February 27. Tama po ba, Attorney?
Opo. Si Orozco po to, right? Tama po ba?
Opo. Opo, ma'am.
Confirm ko lang po, ah. Yes, darating na po siya tayo na February 27 po. 10 a.m. po ng umaga po.
Opo, Tay.
Sa Manila.
Anong nararamdaman nyo ngayon na makakauwi na pala?
Maraming maraming salamat po, madam. At least po, naggumanggan yung dibdib ko po, ma'am, sa balita po na yan. Maraming maraming salamat po, madam.
Ma'am Alonso, medyo napapaluha na si Tatay. Bakit, Tatay, medyo napapaluha ka na?
Kasi sir, ano, mahirap sir ma-explain kasi yung gustong-gusto ko kasi makauwi na rin na inaanap na siya nung anak ko, yung bunso, na may sakit daw si mama niya, baka daw doon na mamatay, maimin daw ng anak ko. Di, tiyagaan ko na lang dito, ma'am, na ano, ako na lang maghanap buhay.
Opo, Tatay. Dahil dyan, Ma'am Malonzo, meron po bang kapabayaan or naging negligent itong agency? Kasi nakaapat ng employer po itong ang kanyang asawa, ma'am.
Okay. Unang-una po, ang nag-provide po ng ticket ay ang Philippine Recruitment Agency niya po, no? Nagre-report naman po sa amin yung kanyang Philippine, in fairness po para fair din po tayo. In fairness naman po sa kanyang Philippine Recruitment Agency, sila po yung nag-provide ng information sa amin na meron na pong flight ticket.
Opo.
Ngayon-ngayon lang po, no? Kasi nga tinawagan din namin. And then, nagbigay na rin sila ng instruction sa kanilang Foreign Recruitment Agency para po dali po sa Migrant Workers Office po, bago po mag-flight po si Maria Angelita na dalhin po sa MWO Qatar. Para po meron pa siya mga unpaid claims, so at least po, no, dumaan po siya sa ating Migrant Workers Office.
Opo.
And then, kung nagpalit-palit naman po ng employer, depende po, no? Ano po ba yung reason ng pagpapalit-palit? Is it voluntary on the part of our OFW or not? So, yun po muna siguro, ano po ba yung dahilan bakit po siya nagpalit-palit daw po ng employer po?
Opo.
Kung pwede ko po matanong.
Dahil daw, ma'am, sa pang-abuso, yung una raw, eh, na-cancel. Yung pangalawa, overwork. Pangatlo, overwork din. At pangatlo ay pang-apat. Opo.
Okay. So, kung sa lahat po ng instances naman po ay inaksyon na naman po ng employer. So, ang presumption ba, inaksyon na po, no? Kasi po na-pull out siya sa mga different employers siya. Ngayon, ang pangalawang tanong po, voluntary po ba at alam po ba, nagbigay po ba ng consent ang ating OFW to be transferred to a different employer po? Kasi may mga OFW po tayo na halimbawa, kung hindi po naging maayos yung kondisyon nila sa isang employer, and then magpapa-pull out po sila, and then there are times na may mga OFW tayo na sila mismo yung nagre-request po, no, na ituloy pa rin ang kanilang employment dahil nga po karamihan sa ating OFWs po ay breadwinner. So, ito po, ano po ba yung, basta maliwanag po yung consent, at hanggat maaari nga po, no, dapat po idaan po. Actually, dapat idaan po sa MWO. Para i-inform din po at yung kumbaga, yung consent po is not vitiated or walang hindi pinersa, no, na magbigay ng consent to be transferred to another employer.
So sabi nga ni Tatay Junel, eh, meron din daw na consent na gusto talaga niya na malipat na sa ibang employer.
Di, gusto ko lang.
Opo, may mga ganong instance po kasi.
Tapos ngayon, sir, ang gusto mo lang talaga is makauwi na.
Makauwi na lang po dito, ma'am. Kasi ayoko na maulit yun, ma'am, na yung tinutukan siya ng kutsilyo. Baka madiretsuhan, matuluyan po, ma'am. Makauwi na lang po siya dito.
Opo, wag kang mag-alala, Tatay Junel, dahil nakaset na, meron ng ticket sa February 27. Ma'am, maraming maraming salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo.
Yes po. Welcome po.
Opo.
Welcome po.
Yan po.
I-PM din po namin si Tatay.
Opo.
Yung para po doon sa flight details po ni Maria Angelita po.
Opo, dahil po dyan, maraming maraming salamat po, Attorney Malonzo ng OWWA.
Welcome po.
Opo, opo. Tay, anong masabi nyo na meron ng pag-asa na uwi na yung asawa mo this coming February 27 at makikipag-ugnayan daw yung OWWA para sa flight ticket ng asawa nyo?
Opo, Ang masabi ko po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon, tapos dito po sa programa na Tabang Ora Mismo, sa mga staff po na kung hindi po sa inyo, siguro nahirapan po ako kung saan ako pupunta. Di ko po malaman kung anong gagawin ko. Mabuti po, tinulungan niyo po ako. Yung pamilya ko po nagpapasalamat dito po sa pagtulong niyo po sa akin. Maraming maraming salamat po.
Huwag kang mag-alala dahil dyan po ang aming programa ay talagang tumutugon sa mga ganitong sitwasyon, sir. Huwag ka pong mag-alala dahil meron po kaming team na aalalay po sa inyo na talagang para masigurado na makakauwi po itong asawa nyo.
Opo, sir. Maraming maraming salamat po, sir.
Opo.
Sa tulong po.
Kung meron kang mensahe sa asawa mo, sir, kung nanonood man siya, ano yun, sir?
Unang-una, salamat po dito sa Tabang Ora Mismo na natulungan tayo sa problema natin at sana makabalik ka na po dito dahil hinahanap ka na ng mga anak mo, yung pamilya natin, na sana walang mangyari sa iyo. Maraming maraming salamat po.
Ayan, sir, maraming maraming salamat din, sir, sa tiwala na kami po yung hiningan niyo ng tulong.